Unang-una po, uh, meron ako nilabas na seven-point agenda.
Wow.
Uh, una, yung mahigpit na pagpapatupad ng zero corruption at zero non-appearance policy. Alam natin yung maraming mga P E T C, P M V I C na meron pa ring mga ginagawang non-appearance, kalokohan yan. Hindi po inaalaw ho yan ng uh, uh, Secretary Van Lopez ng D O T R at ako ng pamunuan.
Mhm.
Kaya talagang uh, lahat ho ng mga involved dyan, in fact may iniimbestigahan ho ako bago pumasok, eh, talagang isasarado ko po yan.
Mhm.
Wow.
Pangalawa, uh, isabuhay natin yung prinsipyo. Ito, uh, uh, bilin ho ito ng ating Pangulo, yung totoong serbisyo, wag
Mhm.
Mhm.
negosyo.
Mhm.
Mhm.
Kasi, sir, uh, naging ano eh, naging uh, na alam natin kung paanong nahirapan ng mga kababayan natin eh. Kaya ibabalik natin yung totoong serbisyo sa kanila. Ikatlo, Kadeo,
Opo.
Mhm.
uh, aalisin natin yung mga hindi kinakailangang proseso, pandagdag, yung mga pahirap na proseso, kagaya kanina nung uh, nagkaroon ho ako ng press con, uh, isang, uh, isang tinitingnan namin at uh, nagpinag-usapan namin ni Secretary Banoy, yung pagkuha ng student permit na dagdag yung theoretical driving uh, charges na dinadagdag nila bago kumuha ng student permit.
Like.
Maalala natin nung araw, Kadeo, uh, walang ganon.
Opo. Mhm.
Kukuha ka ng student permit, babayad ka, tapos mag-e-exam ka sa L T O.
Mm.
Mhm.
Ngayon, nagkabaliktad. Bakit nagkaroon ng charges doon? Na bago ka kumuha muna ng, ng, uh, ng student permit
Mhm.
Mm.
na, na T D C. So, uh, isa pa lang po yan, uh, kasi uh, tinitingnan ko po ngayon, pero um, uh, sisiguraduhin muna natin na naayon din sa legal at
Mhm.
Mhm.
uh, may guidance din ng uh, Secretary ng D O T R.
Mhm.
Uh, ika-apat, ikaapat, sir, tatanggalin natin yung walay size, yun nga, uh, unnecessary expenses na
Ayun.
Mhm.
dinadagdag nila.
Mm.
Uh, ikalima, eh, yung, uh, yung digitalization sa mga ating government agencies, especially yung D O, sa, sa Bureau of Customs.
Ayun, oh. Mhm.
Alam natin na nagkaroon tayo ng problema ngayon, investigation dun sa mga luxury vehicles.
Mhm.
Mhm.
Um, kung maayos yung connection with the L T O and Bureau of Customs, naiiwasan po yung mga ganyang bagay.
Mhm.
Kaya bubuhayin ko, aayusin ko po yan para makonect po tayo sa Bureau of Customs kaagad.
Mhm.
Mhm.
Uh, saka yung ika-anim, yung uh, ipahigpit na patutupad ng walang areglo na polisiya.
Mhm.
Kaya uh, pagka uh, yan ang nagiging problema eh. Pagka may mga areglo-areglo system, mamimihasa na sila.
Mhm. Mhm.
Mhm.
Uh, ikap- ikapito, sir, uh, itaas natin yung kamalayan sa road safety.
Opo. Mhm.
Uh, hindi nakikita ng, ng iba na Tumataas yung, yung road crashes natin.
Hmm, mhm.
Bakit?
Bakit po?
Nabibigyan ng mga lisensya yung mga hindi dapat bigyan at dumadaan sa sa maling proseso.
Ayun.
Mhm.
Mhm.
Nakadikit dyan yung corruption. So
Hmm.
Mhm.
doon kailangan masigasig, hindi dahil corruption lang, di, may, may malaking impact sa Kadeo eh.
Opo.
Hmm.
So na pagbiro nyo sa road, road crashes natin, maka-aksidente, ilang buhay yung uh, ma- magaganap. Kagaya nung sa Teresa na yan. Kung kung yan eh nag, nag uh, dumaan sa tamang pagtuturo, iisipan niyang banggain yung estudyante. Hindi niya, hindi dapat niya ginagawa yun eh.
Oo.
Alam niya yung alam niya yung legal na niyang aabutin eh kung dumaan siya sa sa maayos.
Opo. Mhm. Mhm.
Tapos uh, i, i ano ko lang Kadeo, i, uh, isang ano ko, yung November one policy na na i, i, yung ating mga kababayan i-charge ng five thousand dun sa walang plaka.
Yes, sir.
Mhm.
Isosuspend ko muna yung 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 uh, uh, ano na yan, uh, admin or yung yung uh, memo memo na yan.
Mhm.
Mhm.
Hmm.
Kasi kailangan natin pag-aralan muna. Mar- maraming maraming ano Kadeo eh, maraming da, uh, dapat na, ma- maraming uh, challenges eh. Unang-una, baka sa dealer ang problema, hindi nila nire-release, tapos taong bayan yung yung i-charge natin, or sa amin din sa L T O ang problema.
Mhm. Mm.
Hindi hindi natin para idagan sa isang pobre na bumili lang siya ng sasakyan, pan-deliver, tapos wala siyang plaka, i-charge natin, hindi siya makahanap buhay.
Mm. Mm.
Yan po yung, yung paghihigpitan natin.